Abay, din pala sa Australia ay meron din palang ukay-ukay na ang pangalan ng lugar ay Cambrai. At pagpasok mo pala ay meron ng tatlong cakes na nag-aantay. Eh di ako'y kumaway-kaway, kaso'y ako'y dinedma lang. Ito ay hindi nga lang pala ukay-ukay, ay meron ka ring mabibiling mga gamit sa bahay, gaya ng plato, baso, kaldero, at kung ano-ano pang makikita mo, ay talaga namang hindi ka maniniwala sa mga presyo kapag ari nakita mo ay talaga namang napakamura na nito. Gaya na lang na ring balat sa sapatos, ano, sa halagang limang piso. Ah, pag ari suot mo ay talagang ang pogi mo dito. Eh kung ayaw mo naman doon sa kulay puti, eh di dito ka sa kulay sanaw. Eh tinan mo naman, kwatro laang. Timo itong aking sambrang natipuan. Kulay berde nga lang. Abay, lima lang yan. Guwan ang sabi din sa tag, your purchase help the everyday work of Red Cross, Australian Red Cross.
There's more design. Ah, the big one. Oh, so big.
Ay, okay ba yan?
Ah, it's so big. <laughs>
Yeah, that's what I thought, they're too big.
It's too big. Only two? You got you got only two pieces?
We did have a lady come in and bought them. She's making bags out of them, cutting them up and making bags out of the pillowcases. So she bought the whole heap of them, so that's why we haven't got any at the moment.
Oh. <laughs>
So, yeah.
Oh, they got it all.
Ari ang sinasabi ko, gaya ng plato, baso, platito, o tingin mo talagang napakamura. Gaya na rin plato, o halagang piso. Timo yung baso, fifty centavos.
twenty.
Dahil ang sabi dito, pagpasok mo, five dollar per bag. So kung ano man ang mabili mo at napuno mo ang isang bag, ang babayaran mo laang ay five dollar. Gaya na rin mug. Ari magandang kapihan. Oh, pag aray nilagay ko sa bag, eh di pag nagsama-sama ari lima laang. Eh, sayang na rin brown na sapatos, halagang dos. Hindi nga lang kasya sa akin. Yun, buti na rin sakto sa akin. Yan ay lima laang din.
Tingnan mo, whatever you put it here, and it's just five dollar, right?
Yes, that's right.
<laughs> See?
Yeah.
Oh.
They're closing down. We've got to get rid of all this stuff.
Oh, see, whatever you got?
That's why normally it's not that price here.
Oh, see, whatever you got, and then it's fit it on the bag.
Yeah.
It's just five dollar. Kukuha mo at magkakasya dyan. Kuha tayo, kuha tayo, kuha tayo, kuha tayo. Kuha tayo dito.
Type ko talaga ring basong may lagong kambray. Yun, dala, pati kanilas. Saka aring balata sapatos.
Oh, ganda na ito.
Oh, timaut dos laang.
Ano lang siya? Two dollar lang. Oh, shit.
Tamang-tama aring kinelas pang bahay. Yan, malapit na mapuno ang box. Ang babayaran ko dyan ay lima laang. Pati kawali, dos laang din. At yun, ang mga kasama namin. Hindi na magkanda gaga, kapipili. Pati yung sambra, suot ng mannequin. Eh nagustuhan ni Missus, kaya pinatanggal sa akin. At kanya daw susukatin, kaya bitbitin natin.
Heavy, and I'll put it here.
Um,
Wang awa ko lang din sa malikin at iyong inagawalan damay. Nakaw, mamaya ay igiginawain. Ay ho, iyong sukatin. May mga silver ding hikaw, in itigdudos lang din. Mayroon ding bag na balat.
Na kulay pula ay talaga namang napakaganda. Wala nga lang tangkay. Sabi ko iyong bulaklatin, baka nasa loob ang tangkay. Ay nakaw, ay wala din. Ay siya, ay balikan na lang natin. Para laang iyong mamarang, pagbalik mo iyan iuultaw din. May bag din akong nadalay, ay talaga namang napakaigi. Iyan ay lima laang din. Nyaraw, kung bagay nga sa akin. At may mga salamin na tigdudos laang din. May sapatos din pang porma at pang school. Abay, iyan ilima laang din. Meron din dito ano, necktie na tigbawan dolar. Ay di ang porma, ay saan ka pa. Kung kayo'y may mga gustong bilhin at gusto niyo makatipid, ay kayo pumarine. Marami kayo ditong mabibili. Ay hanapin niyo laang ang lugar na are.
Okay, chain.
Napakarami. Inubos ko.
Oh. Nilagay mo nilagay sa box, sa bag.
Oo. Oo.
Oh, ang liliit lang naman nun eh, di ba?
Keychain. Napakarami.
You know, dala-dala nila. Oh, dami hakot oh. Hakot nila.
O, tinyo ang aming mga nadali. Ay ho, pasok kayo din eh.